Kilala bilang isa sa mga nangungunang universities sa ating bansa ang Ateneo de Manila. Ito ay isang pribadong pamantasan na pinatatakbo ng mga Heswita. Ito ay naghahandog ng iba't ibang programa para sa mababang paaralan hanggang sa kolehiyong antas gaya ng sining, humanidades, pangangasiwa, batas, agham panlipunan, teolohiya, at syempre, teknolohiya. Nakabuo na din ang Ateneo ng ilang salinlahi ng mga kilalang pinuno at mga taong may mahahalagang bahagi sa pagbuo at pagbabago ng politika at ekonomiya ng ating bansa. Gaya ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal at mga dating pangulo na sila former President Estrada, Aquino Jr., Gloria Macapagal Arroyo at marami pang iba. Noong July 24, 2022, sa isa sanang masayang pagtatapos ng mga mag-aaral ng law ay isang pangyayari ang gumimbal sa marami. Ito ay ang naganap na pamamaril sa loob ng campus ng Ateneo de Manila. Ang nasabing insidente ay naging dahilan ng kamatayan ng tatlong mga biktima at lubhang nasugatan naman ng isa sa magtatapos na mag-aaral. Balikan po natin ang Ateneo de Manila shooting incident noong nakaraang taon. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. July 24, 2022. Isa itong masayang araw para sa mga magtatapos ng abogasya sa Ateneo de Manila University. Maaga pa ay abala na ang pamunuan at isa-isa na ding nagdatingan ng mga bisita, magulang at mga magtatapos. Lingid sa kanilang kaalaman ay may isang lalaki ang palihim na sumama sa karamihan at tuluyang nakapasok sa campus. Habang hinihintay ang pagdating ng guest speaker na si Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo ng bandang 2:00 pasado ng hapon, ay umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril. Nagsimulang magkagulo ang mga tao at binalot ang paligid ng sigawan. Sa naganap na shooting ay tatlo ang binawian ng buhay at isa ang lubhang nasugatan. Ang mga biktima ay kinilalang sina Rose Furigay na former city mayor ng Lamitan City sa Basilan, ang bodyguard nito na si Victor George Capistrano at ang security guard ng Ateneo de Manila Campus na si Genevieve Bandiala. Samantalang ang anak ni former Mayor Rose Furigay na si Hannah ay malubha ang lagay at agad na dinala sa ospital. Si former Mayor Furigay at SG Genevieve Bandiala ay nagawa pang idala sa pinakamalapit na hospital, ngunit idineklara ang mga ito na dead on arrival. Samantalang si Victor George Capistrano naman ay hindi na nagawang idala sa ospital dahil sa ito ay agad na binawian ng buhay sa crime scene.
Si Honorable Rosita Furigay ay nagmula sa political clan sa Lamitan, Basilan. Nagtapos ito na cum laude sa degree in pharmacy sa San Carlos University sa Cebu City. At bago pa man ito pasukin ang magulong mundo ng politika, ay dati na itong namamahala ng mga sariling negosyo. Ang kanyang asawa na si Honorable Roderick Furigay ay umupong mayor ng Lamitan sa tatlong magkakasunod na termino mula 2004 hanggang 2013 na sinundan ng pamumuno ni Rosita Furigay hanggang taong 2022. Si Honorable Rosita Furigay ay nanalo sa tatlong magkakasunod na termino bilang mayor ng Lamitan, habang ang kanyang asawa naman ang tumayong vice mayor. Ang mag-asawa ay nanalo dahil sa walang kumalaban sa mga ito sa posisyon sa tatlong magkakasunod na eleksyon. Sa loob ng 9 na taong pamumuno ni Mayor Rosita Furigay sa Lamitan, ay naging consistent recipient ito ng Department of Interior and Local Government Seal of Good Local Governance Award sa loob ng 4 na magkakasunod na taon. Noong May 2022 election, ay muling nanalo ang kanyang asawa bilang mayor ng bayan ng Lamitan hanggang sa kasalukuyan. Si Rosita Furigay ay nasa Ateneo de Manila nang mangyari ang krimen para saksihan ang pagtatapos ng anak nito na si Hannah Furigay sa kursong abogasya. Si SG Genevieve Vandiala naman ay isang native ng Misamis Occidental. Si Genevieve ay pangatlo sa 10 magkakapatid, kaya naman ay ito ang inaasahan ng pamilya at mga kapatid. Ayon sa kanila ay sobrang bait nito, malambing at lagi nitong inuuna ang kapakanan ng pamilya bago ang kanyang sarili.
Bago siya umalis ng bahay kasi male-late na po siya, nagmamadali na siya. Mabuti siyang anak, pati sa pamilya niya, sa akin, kahit hindi niya po tunay na anak ang anak ko, tinuring niyang parang tunay na anak.
Pangarap ni Genevieve ang maging isang manlalayag, ngunit dahil nga sa hirap ng buhay at para makatulong sa mga magulang at kapatid, ay lumipad ito mula Mindanao patungo sa Manila noong 2006 para magtrabaho bilang security personnel. Una siyang na-assign sa Tutuban, Manila, kung saan niya nakilala ang kanyang ka-live-in partner. Namatay si Genevieve nang subukan niyang harangin ang papatakas ng suspect sa naganap na pamamaril sa Ateneo. Samantala, ay wala namang masyadong impormasyon na ibinigay tungkol sa isa pa sa mga naging biktima ng pamamaril na si Victor George Capistrano, maliban sa matagal na umano itong naninilbihan bilang executive assistant ng mga Furigay. Wala din kahit isa mula sa kanyang pamilya ang nagpaunlak ng interview sa media tungkol sa kanyang pagkamatay.
Sa ginawang investigasyon sa pangyayari ay napag-alaman nila na isang oras bago ang naganap na pamamaril ay isang lalaki ang nakapasok sa loob ng campus sakay ang isang Grab taxi. Nagawa nitong maipasok ang kanyang barel sa lugar sa kabila ng imposition ng gun ban dahil sa gaganaping State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos kinabukasan. Ayon sa report, ay nagawa nitong sumama sa grupo ng mga bisita at mga magulang ng mga magtatapos habang hinihintay nito ang kanyang target. Ito ay ang former mayor ng Lamitan na si Rosita Furigay. At dito nga ay una nitong binaril ang dating mayora in a close range nang dumating ito sa area. Ganon din ang bodyguard nito na hindi na nagawang bunutin ang dalang kalibre 45 na baril na nakuha din ng mga SOCO sa crime scene. Natamaan din ang anak ni Furigay na si Hana at bago pa man makalabas ng Gate 3 ay sinubukan nitong harangin ng security guard on duty na si Genevieve Bandiala na naging dahilan ng kamatayan nito. Matapos na makalabas ng campus ng Ateneo, ay nagtungo ito sa residential areas malapit sa Katipunan Avenue kung saan ay nagawa pa nitong magpalit ng suot na damit. Sa kuha ng CCTV ay makikita ito na naglalakad patungo sa paradahan ng tricycle sa kahabaan ng B. Gonzales Street, ilang minuto ang layo sa Gate 3 ng Ateneo. Ayon sa report, ay sinubukan nitong kunin ang susi ng tricycle, ngunit hindi pumayag ang driver. Pagbaba ng tricycle ay nakita ito na tumakbo patungo sa Esteban Abada Street habang patuloy na hinahabol ng mga barangay officials at member ng MMDA. Muli itong sumakay sa isang dilaw na sasakyan na kumaliwa sa Xavierville Avenue bago ito lumabas sa Katipunan Avenue malapit sa flyover na patungo sa Aurora Boulevard. Dito ay nagawa itong harangin ng mga otoridad sa harap ng St. Joseph Shrine sa kahabaan ng Aurora Boulevard, malapit sa Anonas LRT Station. Pinara ng mga ito ang AUV bus kung saan nakitang sumakay ang suspect at dito ay inaresto nila ang suspect na bumaba mula sa sasakyan. Na-recover mula sa kanya ang dalawang baril. Ang suspect ay napasakamay ng mga pulis ng pasado alas 4 ng hapon. Dahil sa pangyayari, ay kinansel ng Ateneo ang graduation ceremony at agad na isinailalim ang buong campus ng Ateneo sa total lockdown para sa investigasyon. Ang suspect ay kinilalang si Dr. Chow Tiao Yumol na residente ng Lamitan. Siya ay pinanganak na sa Lamitan at doon din ito nagtapos ng elementarya at sekundarya.
Ayon sa report, si Dr. Yumul ay nagmula din sa isang mahirap na pamilya. Nagsumikap na makapag-aral ng kolehiyo hanggang sa makatapos ng medisina sa Maynila. Nang maging isang ganap na doktor, ay bumalik ito sa kanyang bayan sa Lamitan para paglingkuran ang kanyang mga kababayan. Si Dr. Yumul ay kilala sa lugar dahil sa pagbibigay nito ng libreng konsultasyon at serbisyo sa mga taga-Basilan.
Nandito po tayo sa bahay ni Ate Annie. Kung naalala niyo po yung kwento ko nung isang araw, so si Ate Annie po yung may walong anak at yung asawa po niya ay kasalukuyan nakakulong at siya ang naiwang nangangalaga sa walong anak nila.
Hanggang sa mag-cross ang landas nila ng mga Furigay na siyang namumuno sa bayan ng Lamitan. Nagsimula ang alitan sa pagitan ni former Mayor Rosita Furigay at Dr. Chao Tiao Yumol noong 2019. Si Dr. Yumol ay binigyan ng cease and desist order dated April 15, 2019 at binigyan ng palugit hanggang May 3, 2019 ng Licensing Officers of the Regulation Licensing Enforcement Cluster ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao, Ministry of Health. Ayon sa kanila ay wala umanong license to operate ang infirmary clinic ni Dr. Yumol sa Lamitan. Kaya naman ay iniutos nila ang pagsasara nito maliban na lamang kung magagawa ni Dr. Yumol na kumuha ng lisensya sa loob ng isang buwang palugit. Ang nasabing order ay pinirmahan ni Dr. Safrula M. De Paltuan. Ngunit dahil sa hindi umano ito sinunod ni Dr. Yumol, ay dumulog sila sa tanggapan ng noon ay mayor ng Lamitan na si former Mayor Rosita Furigay sa pamamagitan ng sulat dated July 2019. Hiniling nila sa mayora na mag-serve ng cease and desist order para sa infirmary clinic ni Dr. Yumol. Nakapaloob sa nasabing liham na matagal na nilang sinusubaybayan ang klinika ni Dr. Yumol at nag-issue na rin sila dito ng notice ng paglabag kung saan ay binigyan nila ito ng isang buwang palugit para mag-comply. Subalit hindi umano ito sinunod ng doktor at hindi ito nag-apply for license to operate. At bilang pagtugon sa nasabing kahilingan, ay nag-issue ang noon ay mayor ng Lamitan na si former Mayor Rosita Furigay ng cease and desist order sa clinic ni Dr. Yumol. At dito na nga nagsimula ang alitan sa panig ni Dr. Yumol at mga Furigay. Ayon sa report, ay nagsimulang kalabanin ni Dr. Yumol ang mga Furigay sa pamamagitan ng pagpo-post sa Facebook page nito na may 71,000 followers tungkol sa pamamahala ng mga Furigay sa Lamitan. Inakusahan nito si Mayor Rosita Furigay na may kinalaman sa paglaganap ng illegal na droga at korupsyon sa bayan ng Lamitan.
Noong July 2019 ay nagsagawa ito ng inquiry sa Philippine National Police para magsagawa ng investigasyon sa involvement ng mga Furigay sa illegal trades ng pinagbabawal na gamot sa Lamitan. At bilang tugon, noong October 20, 2019 ay nag-issue ang PDEA mula sa Camp Crame ng certification at dito ay nilinis ang pangalan ng mga Furigay na wala umanong kinalaman sa nasabing akusasyon. Ito ay pinirmahan ni Police Lieutenant Colonel Crisel T. Cainong. Noong January 15, 2021 ay isa pang certification ang inilabas kung saan ay pinatotohanan na si former Mayor Rosita Furigay ay walang kahit na anong nakapending na kaso na may kinalaman sa illegal na gamot. Ang nasabing certification ay pinirmahan ni Juvenal Blanquera Azurin, ang Regional Director ng Philippine Drug Enforcement Agency ng Bangsamoro Autonomous Region for Muslim Mindanao. Ang nasabing pangyayari ang naging dahilan kaya naman ay nag-file ang mga Furigay ng kasong 70 counts ng cyber libel laban kay Dr. Yumol. Siya ay naging subject ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Gregorio de la Peña III ng RTC Branch 12 ng Zamboanga City, dated September 19, 2019. At inatasan ng hukuman 80,000 na bail para sa bawat isang bilang ng cybercrime case na isinampa laban sa kanya. Ito ay may kabuuang 2,080,000 pesos.
Inaalay ko po ang buhay ko sa bayan, hindi po yan sikreto. Marami na pong nangyari sa akin. Bakit ako nagkakaganito? Doktor naman ako, pwede naman akong manahimik na lang, magpayaman, pwede naman akong maging simple ang buhay, and yet ginagawa ko to. Kine-question ninyo ako. Huwag ninyong questionin yung motibo ng tao kasi hindi ninyo malalaman kung ano yung nasa puso namin, kung ano yung nasa puso ng mga advocate na kagaya ko.
Samantala ay umamin naman si Dr. Yumol sa ginawang pamamaril sa Ateneo at nakumpiska sa kanya ang isang 9mm pistol na nakarehistro sa kanyang pangalan at isang kalibre 45 na nakarehistro sa pangalan ng isang Philippine Army officer na si Jeremy Aquino. Ayon sa report, ang nasabing baril ay nawala ni Aquino noong 2019 nang ma-assign ito sa Patikul, Sulu. Ito ay kinumpirma ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar. Sa isang press briefing, ayon kay Quezon City Police District Director Brigadier General Remus Medina, ay hindi umano magawang ipagpatuloy ni Dr. Yumol ang kanyang profesyon habang nahaharap sa mga libel cases. Kaya naman ay ito ang nakikita nilang motibo sa ginawa nitong pamamaril.
Kinabukasan July 25, 2022, ang ama ni Dr. Yumol na isang retiradong pulis ay binaril sa labas ng kanilang bahay sa Lamitan. Ayon sa report, ay magwawalis sana ito sa labas ng kanilang bahay nang pagbabarilin ito ng dalawang armadong kalalakihan sakay ng motorsiklo ng bandang alas 6:55 ng umaga. Nagawa pa itong itakbo sa ospital, ngunit idineklara ito na wala ng buhay upon arrival dahil sa apat na tama ng baril na tinamo nito sa likuran. Ang nasabing pagpatay sa ama ni Dr. Yumol ay mabilis na kumalat sa social media at marami ang haka-haka na ito umano ay bilang ganti sa nangyaring pamamaril sa Ateneo. Ngunit ang nasabing alegasyon ay mabilis na tinuligsa ng pamunuan ng Philippine National Police. Ayon sa kanila, ay hindi umano dapat na ito ay iugnay sa nangyaring shooting sa Ateneo. Ayon sa kanila ay isasailalim nila ito sa isang imbestigasyon at binalaan ang publiko na huwag magbibigay ng mga haka-haka na walang sapat na basihan. Sa parehong araw ay sinampahan ng Quezon City Police District ng National Capital Region Police Office si Dr. Yumol ng kasong 3 counts ng pagpatay, tangkang pagpatay, illegal possession of firearm, motor vehicle theft at malicious mischief sa City Prosecutor's Office. Dahil sa ginawang pag-amin ni Dr. Yumol sa krimen, ay idineklara ng Quezon City Police na ang kaso ay considered na solved. Ayon din sa kanila, ay sapat na ang mga ebidensya para patunayan na ang suspect ay nagkasala. July 28, 2022, ang Prosecutor's Office ay nakakita ng sapat na basehan para patunayang si Dr. Yumol ay nagkasala at ang kaso ay kanila lang ipinasa sa mababang hukuman para sa pagdinig. Ilang beses pa na na-reschedule ang arraignment ni Dr. Yumol dahil sa kahilingan ng legal counsel nito na sumailalim ang doktor sa isang mental health check na isinagawa ng National Center of Mental Health ng dalawang beses. At matapos na magpasa ito ng report noong October 24, 2022, kung saan ayon sa kanila, si Dr. Yumol ay psychologically fit para humarap sa paglilitis, kaya naman wala nang basihan para i-postpone pa ang mga pagdinig. Sa ginawang arraignment ng kaso noong November 11, 2022, ay nagplead si Dr. Yumol ng not guilty sa Quezon City Regional Trial Court Branch 98. Siya ay kasalukuyang nakadetain sa Bureau of Jail and Penology sa Quezon City habang sumasailalim sa paglilitis.
Samantala ay kinilala naman ng Philippine National Police ang pinakitang katapangan at kabayanihan ng security guard na si Genevieve Bandiala at ito ay pinarangalan ng medalya ng katangi-tanging asal o Outstanding Conduct Award. Kinundina naman ng pamunuan ng Ateneo de Manila ang naganap na insidente.
Matagal na po akong humihingi ng tulong sa gobyerno para imbestigahan yung droga sa amin, sa Basilan. Kasi grabe po talaga ang kondisyon ng droga sa amin, mga 13 years old, nag-a-addict. Ito pong mga mag-asawang Furigay na to, sila ang mga drug lord sa Basilan. Kakampi nila yung mga judge sa amin. Tatlong beses ako pina-ambush ng pamilyang to.
Dito na po natin tatapusin ang ating pagtalakay sa nangyaring Ateneo de Manila shooting noong nakaraang taon. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.